Sunque nos confidimos querere nos duitamos Nga sa pa adunay mga butang nga makalibo kanato dili kita makapanku sa pagpangutana Ako si Harold Geraldiso. Ang atong tulungan Pangutan ako Mga ko kuda ni Cristo Maayong gabi kaninyang tanan Adonay usahib ng utana kanako miingon siya Brother, akong pangutana na, kinsa mang yud nagsupak-supak ang katoliko o ang laing relihiyon. Ang akong tubag igsoon, ang laing relihiyon. Kusog ka na magsupak-supak. No? Naatay mabasa ni anak. Sa Matthew City, niingon din Pagbantay ka mo sa mga minig ng mga papita anak sila kaninyo nga daw mga karnero apan sila sama sa mamangis nga mga lubo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Unsa ilang binuhatan igsuon? Ana sa Roma size City. Og niingon din. ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo niadtong mga tao nga bumambahin kaninyo umusamok sa inyong mga putulunan ug sa putulunan nga dadnawat ninyo hmm? na klaro ana sila ang nagsupak-supak ang laing reliyon mo nisupak sila sa pag-ampo rosaryo nisupak sila sa purgatorio nisupak sila sa atong mahal ng Birin Maria isupak sila sa pagpangurus sa tanan na atong gituan ilang gisupak Sa so matod pa ni San Pablo pagbantay ka mo ha magbainbahin ka na to na kita magbainbahinon sa lang reliyon aron ang atong mga inusinting mga katoliko maanto nila aron kita makaanaan ng ugrot mo ni trabaho nila pag supak supak okay mo na akong itubag sa iyong pangtana god bless Ganun salamat